60% ng mga sinuring bangus ng Department of Science and Technology mula sa Mindanao nakitaan ng microplastic. Plastic po ito ah. Narito ang NEWSCOOP ni Jen Patrolya.
60% ng mga sinuring bangus ng Department of Science and Technology National Research Council of the Philippines ang nakitaan ng microplastic o maliliit na plastic sa ilang pangisdaan sa Mindanao. Ayon kay Marine Science Institute Microbial Oceanographer Dr. Dio Florence Onda, seryosong banta sa kalusugan at kabuhayan ang maliliit na plastic. Paliwanag naman ni Environment and Natural Resources Secretary Maria Antonia Yulo Loyzaga, nilalason ng mga ito ang mga pangisdaan. Dagdag pa ng kalihim, panahon na para ipakolekta sa mga korporasyon ang mga plastic na kanilang ginawa. Giit pa ng Department of Environment and Natural Resources, kinakailangan din na 80% plastic na nagagawa ng mga kumpanya ang nakukolekta din nila sa 2028. At yan ang aking news scoop. Ako po si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.